Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Ibinunyag na umano ni SMNI host Jeffrey KaEric Celiz ang source nito ng maling impormasyon ukol sa travel expenses ni House Speaker Martin Romualdez. Ito ang isiniwalat ni House Committee on Legislative Franchises Chairperson at Parañaque 2nd District Representative Gus Tambunting sa isang panayam, kung saan sinabi nito na nakausap niya na si Celiz at si dating undersecretary at host na si Lorraine Badoy na parehong nasa detensyon ng Kamara matapos i-cite in contempt dahil sa umano'y pagsisinungaling at paiba-ibang statement ng dalawa sa pagdinig ng nasabing komite. Dagdag pa ni Tambunting, pagdidiskusyonan pa nila ng komite, ng House Speaker at Senate President ang tinukoy na source ni Celiz na ayon sa kanya ay hindi raw kawani ng sinumang senador ng 19th Congress. Samantala, in-adopt na ngayong araw ng House Committee on Legislative Franchises ang House Resolution No. 1499 na nag-uudyok sa National Telecommunications Commission o NTC na suspendihin ang operasyon ng SMNI. Ayon sa orihinal na resolusyong inihain ni PBA Representative Margarita Nograles, dapat suspendihin ang operasyon ng Swara Sug Media Corporation dahil sa paglabag nito sa terms and conditions ng kanilang prangkisa sa ilalim ng Republic Act No. 11422. Mahigit 4 na milyong pisong halaga ng shabu ang nakumpiska sa Iloilo City noong nakaraang linggo ng Regional Police Drug Enforcement Unit. Sa drug bust operation ng mga pulis sa Barangay Sooc, Arevalo, arestado ang high-value suspect na si alias Borgo. Huli sa kanya ang 600 gramo ng shabu na nagkakahalaga ng 4.08 million pesos. Bukod sa 23 pakete ng hinihinalang shabu, na-recover din sa suspect ang buy-bust money at iba pang non-drug na ebidensya kay Borgo. Nasa kustodiya na ng Iloilo City Police Station o ICPS 6 Arevalo ang suspect na nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Dangerous Drugs Act of 2002. Naapula na ang sunog na sumiklab kaninang alas 3 ng madaling araw sa isang residential area sa Upper Nawasa sa Barangay Commonwealth, Quezon City. Ayon sa mga otoridad, mabilis na kumalat ang sunog dahil gawa sa light material sa mga kabahayang natupok na aabot sa 50. Naging pahirapan din ang pagresponde ng mga bombero dahil masisikip ang mga eskinita sa pinangyarihan ng sunog. Dahil dito tumagal ng higit 3 oras bago tuluyang maapula ang sunog na umabot pa sa pagdedeklara sa ikatlong alarma ng Bureau of Fire Protection o BFP. Samantala, 3 kataong napaulat na nasugatan dahil sa nangyari. Para sa Kidlat News Update, Renzo Lenon, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.